Hey guys! Pasensya na kayo sa looks ko. Naglinis ako ng mga dilata. Inayos ko muna dyan. And habang nagpapahinga ako, meron nagtag sa akin si Sagun. Ah, gawan daw ng content yung ganitong usapan. Totoong nangyari magkapatid. Ito yun. Tinag niya ako dito.
Masyado kang ano, te. Kahit kapatid kita. Masyado kang ano. Mga pamangkin mo wala kang Wala akong pakialam. Wala kang pakialam. Mga pamangkin mo yun. Magbayad ka na. Bakit ganyan ka? Bakit? Nakikiusap na lang ako sa'yo. Nakikiusap na ako sa'yo, te. Para sa pamangkin mo. Hindi. Para sa pamangkin mo lang, te. Nakikiusap ako sa'yo. Masyado ka mapamataas. Sino mo naman? Hindi ka nga nakakabayad. Utang na naman. Masyado ka mamataas. Hindi ka na nakatayuan mo. Hindi naman sa akin yan eh. Para sa mga pamangkin mo. Bakit ganyan ka? Bakit ganyan ka, te? Para sa mga pamangkin mo. Wala akong pakialam. Wala na akong ipapautang sa'yo. Kung ano ka magbayad, papautang kita. Sa iba nga nagpapautang. Eh, di ba utang sa iba? Sige, tingnan natin. Papautang nga sa iba. Hindi mangutang sa sarili mong kapatid, di mo pa Ay, bakit? Eh, kasi yung mga nagbabayad yun. Kung hindi mo ko mahal, ikaw, mga pamangkin mo na lang. Bakit kapatid ka ganyan?
Okay, so parang based dun sa may-ari ng tindahan na gusto niya utangan. Sabi niya hindi na hindi na siya magpapautang kasi hindi siya nagbabayad. Ito namang si ano, may paiyak-iyak, nagpapaawa. Nabother ako ngayon ko lang. <laughs> Kung hindi ako nag-video, hindi ko ito mapansin. May bukol, oh, parang tigyawat. So, etong umiiyak na kapatid, gusto mangutang, parang abusado. Ah, inabuso niya. Sabi ng may-ari ng tindahan, nagpapautang siya sa iba kasi nagbabayad siya, pero siya hindi nangungutang. So parang bigay na lang yun. Mabuti no, ako ay nag-iisang anak ng mga magulang ko, pero meron akong half-sister sa mother side and my half-sister sa father side, pero bugtong na anak ako. Pero mas close ako at lumaki dito sa mother side. So dalawa lang yung kapatid ko dyan, pero ako yung panganay. Sumunod sa akin lalaki at babae, pero may kanya-kanya kaming source of income. Ang lalaki, binata pa, yung babae may pamilya na, pero hindi kami umaasa sa isa't isa. At saka ako naman nagbibigay sa kanila pag kailangan nila. <laughs> Hindi nila kailangan mangutang. Pero good thing kasi pinalaki kami ng magulang namin na huwag talagang umasa sa iba. Hangga't maaari, hangga't kaya mong tiisin, huwag ka muna talagang mangungutang. Kung hindi kailangan, kung hindi importante, huwag mong bibilhin. Kung may gusto kang bilhin, pag-ipunan mo, huwag mong utangin para lang magkaroon ka ng bagay na yun. So doon kami pinalaki and malinis kami sa pera, mapagkakatiwalaan. And hindi kami umasa sa isa't isa.
And pag may kailangan yung parents namin, kanya-kanya kami ng bigay, depende kung sino yung nakakaluwag. Pero syempre bilang panganay at nakaka-L L ng konti sa aming magkakapatid, ako yung medyo palaging natatakbuhan. Sumunod yung lalaki kasi binata pa naman yun. Pangatlo na yung bunso namin, si Barilo. Pero maaasahan siya sa ibang bagay. Ano namin yan eh, doktor, ah, nurse, researcher, lahat. Dun siya, dun siya maaasahan. Sa pag-finance, ako yun. So, buti, hindi kami nangungutang talaga. Nangungutang sa isa't is-, isa. Usually, bigay na lang kung kaya. Buti hindi namin naranasan yun, no? Pero nagets ko yung may-ari ng tindahan kasi ano, parang naabuso siya. Ah, nagsawa na siya kasi inabuso siya kasi yun, nagpapautang, nagpapautang pa rin siya pero ini-stop na niya. Tas ngayon, paiyak-iyak yung kapatid para sa mga pamangkin naman yan. Yung tulong kasi may hangganan yan eh. Kahit naman sinong tao, 'di ba? Ah, siya yung nanay, kahit na sabihin pamangkin mo na mas responsibilidad mo yan kaysa sa kapatid mo na pamangkin niya nga. Oo, pamangkin niya, pero mas responsibilidad mo yan bilang nanay mo. Ako, ang laki ng sinakripisyo ko para sa mga anak ko, para mabuhay ko lang sila ng mag-isa kasi solo parent ako matagal na. So, hindi ako umaasa sa iba, mabuhay ko lang sila. Kaya, malaki yung sinakripisyo ko dyan. Tama lang yun, kahit na parang ang sama tignan niya dun, pero tama lang yung ginawa ng may-ari ng tindahan. Kasi masyadong umabuso yun. Based dun sa ano ah, sinabi niya, nagpapautang siya, pero tama na kasi hindi siya nagbabayad. 'Di ba? Stop na. And malamang kung may natira pang utang yun, hindi na yun magbabayad, hindi na yun babayaran. So, leksyon din yun ah, para dun sa kapatid niya na nangungutang, para hindi siya palaging aasa dun sa kapatid, magbanat siya ng buto para may mapakain siya sa mga anak niya. Yun lang. And buti na lang kaming magkakapatid ay hindi nag-uutangan and hindi kami kinakapos sa, sa, sa pera. God will provide. Uh, nagsusumikap kami and thank you Lord dahil dyan. Tsaka okay yung mga magulang namin. Pabaka-bakasyon na lang. At least safe ng mga magulang namin, uh, healthy, and kung may kailangan man sila, andito kami mga anak niya na mag-support, nakasupport kami. Depende kung sino may extrang budget. <laughs> So, ayun na, si, si Sagon, ano to eh, loyal,
Masyado kang ano, te.
si Mario, Mar, Mario Sagon.
Wala akong pakialam! Wala kang pakialam, mga pamangkin mo yun! Magbayad ka na! Bakit ganyan ka? Nakikiusap ka na ako sa'yo! Nakikiusap ako sa'yo, te! Sa'yo! Para sa pamangkin mo! Hindi! Hindi naman ka talaga mo kapatid, di mo ba alam? Kasi yung mga nagbabayad yun!
Hmm, pinapautang niya yung nagbabayad. So, ito, hindi nagpapautang yan. Ay, hindi nagbabayad yun.